Maganda rin yun kasi nga yung story ni Johnny noon, eh, gusto rin nila big man. Minsan kasi, totoo naman pare, height is might sa basketball at hangga't maaari, kung makakakuha ka ng big man, eh, malaking tulong. For example, si Baltazar, 6'8" yan, first pick of all the nagpa-draft. Dito ako kasi bihira yung 6'8" na mobile, medyo maganda na maglaro, may experience na. Okay? Siyempre, hindi mo pakakawalan yung tsansa na kunin yun. Eh kung sakasakaling first pick ang Ginebra eh, they will go for Baltazar eh. Di ba? O, eh, third pick. At nakita nila, bakit nauna yung RJ? Kasi si RJ, okay, yung mga experience niya playing abroad, nakita siguro paano siya maglaro against even more mature players and against foreign players, bigger players. Di ba? Tapos he was able to adapt to whatever system na meron doon na ng kanyang team na nilalaruan. So parang nakikita nila yung bilis ng pagmamature ni RJ. Nakita nga niya si Johnny Mission nga kasi kita mo they were rooting for ating kaibigan si Dick, pero napunta sila kay Johnny and eventually talagang alam nila na tama yung kanilang naging desisyon. So ito, hindi naman sinasabing sugal kasi may pinakita nga si RJ. Ngayon, yung mas mababa naman sa kanya, ito na si Ballungay, di ba? Napunta. Si Ballungay, hindi pa tried and tested sa maganyang move yan. Kaya nakita natin naglaro sa collegiate, medyo maganda. He is around, ano ba, 6'6", no? Mga 6'6". Oh, eh, may height ko sa may height. The same goes with Jude Limpot and Johnny before. Si Jude Limpot is 6'6", 6'7" din. 6'6", gano'n. Si Johnny is 5'9". Di ba? So, syempre, yung pa Jude Limpot. Di ba? So, nasan si Jude Limpot? Maganda rin ang pinakita. Pero hindi naman sila nagkaroon ng chance para ma-pick si Jude Limpot eh. Kaya napunta sila kay Johnny. Ang pinag-uusapan dito, yung from Johnny down. Ito naman, from RJ down. Di ba? It's not RJ over first pick. Si pangalan to, si yung first pick natin ngayon, di ba? Oh, it's not him over Baltazar.
Baltazar.
Hindi, yung it's RJ over the rest. So nakikita siguro nila yung the rest na pagpipilian mo na after ni Baltazar and Holt and then RJ, tinignan nila yon. Ito ba, try, ano na to? Ano ba to? Battle tested na ba to? Baka hindi pa, pero to nakita natin eh. At siyempre, Tim Cone is Tim Cone. Siyempre, nananaig pa rin sa kanya. Nakikita niya yung laro ni ng kanyang tiyuhin kay RJ, eh, that's a good ano rin, that's a good decision na rin ng ano na ginawa ng Ginebra. Okay, and yung Ginebra din naman eh medyo aging na rin yung mga ano sa backcourt. So kailangan nila magpuno. And susunod siguro is the big, big, big man. That's why they got Isaac Go. Yun talagang ano yun, sugal yun. He's 28. Okay? Pero nakita siguro ni Tim Cone yung pwedeng stretch four dahil may shooting sa labas si Isaac Go and medyo hefty. Matuturuan at matuturuan naman yan. Pero sa backcourt, alam ko pinapasolidify niya yung backcourt.